Nag-aayos na nga ng gamit dyan si Papa Bernard dahil malayo-layo ang kanyang trabaho ngayon. Tinatanong nga ni Mickey Boy kung saan ang punta ng papa niya, ang sabi ko ay sa abroad. Aba, eh, imbis na malungkot ay natuwa pa dahil pag uwi daw sigurado may chocolate. Yun nga lang, ilang araw pa lang siya nakakaalis ay kailangan na uli siyang umuwi dahil siya ang mag-aasikaso sa pagpaparelocate ng aming kuryente. Kaya naman dali-dali ko na rin siyang tinawagan para umuwi agad-agad. At nagulat nga si Mickey Boy at dali-daling tumakbo, bakit daw ang bilis dumating ng papa niya galing abroad. Excited na excited yaman na lubungan at akala niya may dala na agad chocolate. Pero at least, eh nakauwi ang Papa Bernard at syempre miss na rin natin siya, char. Wala kasi akong idea talaga sa pag-aayos ng kuryente o doon sa mga gagamitin na wire. Kaya naman si Papa Bernard talagang in charge. Kinabukasan, eh ito ang bumungad sa akin. Aba, napaka-sweet naman na magkakapatid na ito at tabi-tabi matulog. Sana all na lang. Siguro kasi dahil umulan ngayong umaga eh malamig kaya naman masarap ang magkakadikit. Napagkasunduan na nga lang din namin na sa labas na mag-almusal. Oy, sosyal, char. Maglolomi lang din naman po kami at malapit lang dito sa amin kaya naman naglakad-lakad ang mga person. Nagdala nga din po ako ng payong dyan at parang uulan pero kahit hindi pa naambon ay nakabukas na. <laughs> Girl Scout year. Kaya naman pala masarap ang tulog namin kaninang madaling araw ay talaga namang umulan at malamig. Halata pa nga dahil kita nyo naman basa ang lupa. Pero hindi pa nga kami nakakalayo ay umambon na kaya naman ang sabi ni Papa Bernard eh sumilong muna dito. Aba eh mahirap nang magkasakit. At dahil nga may payong naman ang inyong inay ay hindi na ako sumilong, sila na lang. Masarap nga sanang maglakad-lakad ngayon at hindi mainit. Yun nga lang paambon-ambon kaya naman pangit na din. Sinusulit na kasi namin na nandito si Papa Bernard dahil sa isang araw ay aalis na uli siya at dun uli sa malayo magtatrabaho. Kung makalayo naman eh, abot pa naman ng langaw yung pupuntahan. Char. May lakad din sana nga kami ngayon ni Papa Bernard papuntang Nagcarlan at may aatid ang kaming binyagan. Yun nga lang, walang magbabantay dito sa dalawang bata. Hindi ko naman maihabilin kay Tita Adi dahil masama ang pakiramdam noon. Eh pag nag-away tong dalawang to, naku, baka ma-high blood pa uli si Tita Adi. Kaya naman minabuti na lang namin ni Papa Bernard na wag nang umalis at kami na ang magbantay. At pagkatilang pagkatila nga ay eto na, malapit na kami sa kakainan namin ng lomi at itong si Mickey Boy excited na. At in fairness, mabilis ang pag-serve ng pagkain ngayon at maya-maya ay andyan na nga yung in-order naming masarap na special lomi. Sa amin ni Mickey Boy ay jumbo na special lomi at doon naman sa mag-ama kay Kuya Brent at kay Papa ay chami na maanghang. Kahit nga mainit-init pa, hindi na nagpatumpik-tumpik pa itong si Mickey Boy at larga, kinain na. Nagagalit na nga siya dyan sa akin at wag ko daw siyang videohan dahil maamos na daw siya sa pagkain. Aba, marunong na rin mahiya. Hindi nga namin naubos kaya naman inuwi na lang namin, yun nga lang.
Bakit? Bakit nga? Ano yan? Ang alin?
Ito, wala na. Nani.
Ilan ba yung kikiam?
Ito na.
Isa na lang, kinain pa? Eh, di pinakakain na tayo kanina pa.
Bakit naman kasi kinain mo pa?
Pwede na, pwede na, tama na.